Karne, nagsasawa.
Ayan. May bisita po kami din eh. Nasaan na yon?
Ano ba yung kinain ng mga
Ayan. Gabi-gabi may bisita dito. Yun. Ayun. Yan. Tuwing gabi po siya nandito.
ito naman siya. Huwag mo pakalma, yun ang sa iyo. Yun sa iyo. Doon ka, doon ka.
Yan.
Doon ka!
Bisita namin yan.
Sampalin kita.
Gabi-gabi siya nandito.
Doon ka.
Naghahingi ng kanyang ayuda. Hindi namin yan kilala kung kaninong aso yan.
Kay Iskar ito. Doon ka, doon ka. Dito naman kami.
Ayan. Ayan na.
Kabila.
Si Shinshin naman. Yan. Yan. Dito naman tayo. Marami pa sila. Dito naman tayo.
Wait, wait for a minute. Do not moving, Beatrice.
Dito naman tayo sa kabila. Ayan.
Oh, dito, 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 dito.
May mga alaga pa dyan. Ay, may makulit na bata. Kasama yan sa alagain. Ayan o, yung makulit na bata. Ay, kasama yan.
Baby, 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 baby. At ako sa ito yung lagayan doon.
Ayan. Mga pusi.
Mm. Ma, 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 baby.
Mga pusi naman. Diba?
Excuse me, excuse me.
Oh, sarap ng higop nila ng sabaw.
Kasupsupan ha. Supsupan.
Hmm, nandun sila. Nasa loob sila ng bahay. Ganyan sila. Oh. Mga pusi yan. Yung dalawang malikuting na yan. Yan. Kahapon lang yan. Kahapon lang yan sila.
Wait lang pa.
Yan. Yan. Mga ampun lang yan. Hindi yan sila mag...
Wait lang.
Hindi yan sila magkamag-anak. Lahat sila ay stray cat.
Meow.
May, <laughs> may extra meow eh.
Ayan. May ayuda na yan sila. May isa pang meow-meow, oh.
Mm.
Yan. Ang bata makulit. Ano, kakain na sila.
Meow. Meow.
Doon na, doon na, doon na.
Makain ako po iyaan.
Nakatali sila para hindi sila umalis.
Mm.
Nakatali sila at yan sila ay babae.
Mm.
Yan.
Makain ako yan.
Mm. Ito.
Yan.
Ginom ako. Ginom ako.
Kain na!
Sa kabila na. Ang haba na. O, dito naman tayo sa kabila.
Ito naman kami sa kabila. Sa other dog.
Kabila naman tayo.
Na, anong kalat si Baby Beatrice?
Yan o.
Ah!
O, wag ka na. Kabila naman tayo sa kabila. Yan. Marami pa din sila.
Sister.
Yan.
Ano, sana ko yung hilig nanay.
Ayan. Yan naman.
Meow.
Yan ang mag-ina.
Meow.
Yan. Ay, eh,